Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member. Shoutout kay Angelito Brunola, Maricel Nakil, Richard Umpan, Jokski TV, kay Almalin Fonseca, Torin and Four Friends, Jeric Kiransi, kay Lilibet Tumagi, Jean Sablawon, Eileen Ido, Tita Jean Kiferes, kay XPG Secret Files, Lito Bueno, Lin Kaligdong Vlog, Merlinda Alves, kay Idol Marvin Malibiran, Roman Villanueva, Bing Batingber at kay Miko Roque. Maraming salamat din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga security guard sa buong Pilipinas. Mabuhay po kayong lahat at mag-ingat po kayo. Sana wag niyong i-skip ang ads mga idol, paki-share at paki-likes, kahit na pang birthday na lang sa akin mga idols, coming March 7. Simulan na po natin ang ating kwento. Napatigil sa paglalakad ang grupo nila ni Manong Puknat at nakikiramdam agad. Sa mga pagkakataon na iyon, nagsimulang magliwanag na din ang buong paligid. Sa isip ni Manong Puknat, mukhang may mga nangyayaring hindi maganda sa bayan na iyon. Lalo na nang makita nilang may mga bantay ng bayan ang mabibilis na paroon at parito. Makalipas ang ilang mga sandali, may lumapit na sa kanila na apat na mga sundalong bantay sa bayan na iyon. Makikita mo din agad sa mga pagmumukha ng mga ito ang pag-alala. Wika naman ng matandang si Manong Puknat sa kanyang mga kasamahang bata. Bituin, maglatag ka na ng usal sa buong paligid para agad natin na maramdaman kung sakaling mayroong mga kampo ng kadiliman ang nasa bayan na ito. Ako na ang bahalang makipag-usap sa mga sundalong ito. Mabilis naman na tumalima ang batang si Bituin. Agad itong nag-usal ng mga orasyon. Samantalang sina Buno at Utoy kung kanina ang kukulit ng dalawang mga paslit at bibo. Ngayon, nang marinig nila ang sinasabi ni Manong Puknat at mapansin ang mga nangyayari sa paligid, biglang sumeryoso ang mga pagmumukha ng dalawang mga batang paslit.
Nang tuluyan ng makalapit ang apat na mga sundalo, agad na inaabisuhan ang mga ito na kinakailangan na nilang makahanap ng lugar kung saan ligtas at pwede silang makapagtago. Pinapayuhan ang mga ito na magpunta doon sa sinasabi nilang shelter, kung saan doon din papunta ang karamihan doon sa mga nilalang na nandoon para sa kanilang kaligtasan. Mas marami kasing mga nagbabantay doon at medyo may kalakasan ang mga ito. Kumikilos na ang lahat ng mga namamahala sa bayan na iyon. Nililikas na nila ang mga nakatira doon malapit kung saan doon unang umatake ang kanilang mga kalabang mananakop. Maraming mga sundalong bantay na din ang papunta doon sa kinaroroonan ng mga pag-atake ng mga serpente at mga engkantong bugoy. Samantalang sa mga pagkakataon na iyon, sina Mauricio naman doon sa lugar ng Gara, iniisa-isa nila ang bawat makikitang mga kalaban na humihiwalay sa kanilang mga kasamahan. Ngunit nang dumarami ng masyado ang mga nandoon na mga rebuilding mga engkantong bugoy at mga serpente, walang nagagawa na lamang ang mga ito kundi pumasok doon sa medyo may kalakihan na gusaling nandoon, nagawa pa rin sa mga nagsilikihang mga puno ng kahoy at mga kawayan. Saradong-sarado ang gusaling iyon at batay sa kanilang mga napapansin, mukhang mayroong mga nagtatagong mga nilalang ang nandoon sa loob na maaaring pinagtataguan ng mga ito ang mga mababangis na sumalakay sa kanila. Agad na umikot ang kanilang grupo papunta doon sa kanilang nakikitang bintana at pagkatapos mabilis na lumundag ang mga ito papasok doon sa loob para pansamantalang makapagtago. Hindi na nila kakayanin ang dami ng bilang ng mga nilalang na nasa paligid. Wala na silang magagawang tulong pa doon sa mga biktimang patuloy na inaatake ng mga nilalang. Nagmumura na itong si Mauricio dahil sa kanyang naramdamang galit. Sa ngayon kasi, wala na silang gagawin pa. Kinakailangan muna nilang magtago. Pagkapasok ng mga ito, naabutan pa nila doon sa loob ang mga nilalang na makikita mo agad ang mga pagmumukha ng mga ito na sobrang takot na takot. Agad naman na pinahinahon ang mga ito ng mga antingero. Nagpapakilala na din ang mga ito doon sa kanila. Inutusan din itong si Mauricio ang kanyang mga kasama na kailangan nilang masigurado na walang maaaring mapapasukan ang mga nilalang na iyon papunta sa loob.
Sinuyod nila ang buong kaloob-looban ng gusaling iyon at tinapalan din nila ng mga tabla at kung ano-ano pang maaari nilang maggamit para maitapal nila doon sa mga mahihinang parte ng gusaling iyon na maaaring masisira agad kung sakaling pipilitin na makapasok ng mga nilalang. Wika nitong si Mauricio na binibigyan din ng mga magagamit na mga armas ang mga kalalakihan na nandoon sa loob. May mga ibinigay na mga pamalong kahoy ang mga ito at iba't ibang mga matatalas na armas na nakikita nila doon sa loob. Kailangan natin na magtulungan. Kung pairalin natin ang takot, hudyat na iyon na tinatanggap na natin ang ating katapusan at kamatayan. Lalabanan natin ang lahat ng mga pisting ito hanggat sa huling hininga natin. Sa ngayon, tulong-tulong tayong magbabantay sa bawat mga bahagi ng gusaling ito na maaaring mapapasukan nila. Ang iba sa inyo, maghanap ng mga pwede natin na mapagkukunan ng makakain sa loob ng gusaling ito. May mga magbabantay din doon sa malapit sa bubungan. Kung may mga masisipat kayong mga nilalang na nakakapasok na, tawagin ninyo agad kahit na isa sa aming apat. Sa mga oras na iyon, tuluyan nang nasakop ang lugar ng gara ng mga serpente at mga engkantong rebelde. Maraming mga napatay ang mga nilalang na iyon na mga inosenteng mga engkanto at pati na rin mga tao. Nagmistulang dinadaanan ng dulon ang lugar dahil sa dami ng mga bangkay na nakakalat sa bawat paligid ng lugar na iyon. May ilan naman ang nakapagtago agad doon sa iba't ibang mga bahay na nandoon. Ngunit iniisa-isa ngang pinasok ang mga iyon ng mga nilalang at walang awang pinatay ang bawat makita at maabutan doon sa loob. Sa bawat pasukan sa lugar na iyon, mayroong mga nakabantay ng mga rebuilding mga engkanto at mga serpente. Kaya ang mga sundalo sa mundong iyon nagdadalawang isip na pumasok doon sa lugar ng gara. Nanatili munang nagmamasid ang mga ito at nagplano sa kanilang susunod na gagawin. Bukod kasi sa marami ang bilang ng kanilang mga kalaban, batid ng mga ito kung gaano kalakas ang mga nilalang na mga serpente. Sa tingin ng mga ito, kinakailangan na nilang humingi ng tulong doon sa mga albularyo at mga antingero na nagpunta doon sa kanilang mundo para sana magsasagawa ng mga pag-usal at ritual doon sa batis ng Olympus. Batid nilang may mga antingero pa at mga albularyo ang nanatili doon sa bayan ng Sakuna.
Sa kabila ng mga pangyayaring iyon, doon sa lugar ng Gara, pinapanatili pa rin ng mga bantay ang kanilang pagmamasid at pagbabantay sa buong paligid ng bayan ng Sakuna. Baka kasi mayroong mga kasamahan pa ang mga nilalang na ito na mga mananakop din at naghihintay lamang na humina ang kanilang depensa sa buong bayan at pagkatapos magpakawala na naman ang mga ito ng mga biglaang pag-atake. Samantalang sina Manong Puknat, agad nang kinausap ng matandang kurkur ang mga nakakataas sa hanay ng mga engkantong sundalong bugoy. Ninanais ng grupo nila ni Manong Puknat na makatulong sa kaguluhan na iyon. Nung una, nagdadalawang isip pa ang mga nakakataas sa mga engkanto dahil nga mga bata ang kasama ng matanda. Sagot naman nitong si Manong Puknat sa mga ito. Hindi kami makakapasok sa mundo ninyo kung mahihina ang mga batang ito. Kinakailangan ninyo ang aming tulong. Kaya sa kalaunan, pumayag na din ang mga ito sa inialok ng matanda. Dinala sina Manong Puknat doon sa pinakakuta ng mga engkantong sundalo para mapagplanuhan na din nila ang kanilang mga dapat na gagawin at para na rin makakasama nila doon ang iba pang mga albularyo at mga antingero na nandoon sa bayan ng Sakuna para magtulong-tulong na ang lahat ng mga ito sa kanilang gagawin. Agara naman na sumama sina Manong Puknat at wika ng matanda doon sa mga bata. Mga bata, kinakailangan natin na gawin ang mga bagay na ito. Hindi ako makakapayag na may mga mamamatay habang wala tayong ginagawang tulong sa kanila. Sa ngayon, mas mahalaga para sa akin ang makatulong kaysa sa pagpunta doon sa batis ng Olympus. Ganon din kasi ang mga mangyayari. Hindi pa rin tayo makakalabas sa mundong ito habang sumisiklab pa ang labanan sa mundo ng mga engkantong bugoy. Ang sagot naman ng batang si Bituin na sa mga pagkakataon na iyon, nakataas na ang depensa ng mga usal ng mga ito. Huwag kang mag-alala, Manong Puknat, dahil iyan din ang aming kagustuhan ang makatulong. Aanhin naman natin ang kalakasan kung hindi naman ang pangunahing pakay natin ay ang tumulong. Sa narinig ng matanda, napalingon ito sa batang babaylan na si Bituin. Sa isip nito, hindi siya nagkakamali sa pagsama ng mga batang ito.
Samantalang sa kabilang banda naman ng lugar na iyon, narating na nila ni Gutor ang kabilang bahagi ng bayan na iyon at sa lugar na ito, hindi pa umabot ang kaguluhan. Tahimik pa at normal ang lugar na iyon at tulad ng mga pangkaraniwan na araw sa bayan na iyon, may mga nakikita silang mga gumagalang mga engkanto doon sa lugar na iyon. Wika nitong si Riba kay Gutor. Gutor, malapit na ba tayo sa kinaroroonan nila ni Binjo at Kukoy? Nag-alala din kasi itong si Riba tungkol sa kaligtasan ng kanyang dalawang mga matatalik na mga kaibigan. Siya ang pinakamalapit sa mga ito, itong si Binjo. Nakikilala niya ito at naging kaibigan doon sa lugar ng isla ng Las Palmas kung saan magkakasama ang mga ito. Sila si Manong Ramon sa kanilang ginawang paglinis sa islang iyon. Samantalang itong si Kukoy naman, ang kanyang naging kaibigan doon sa kabilang isla sa kasagsagan ng kanyang karera bilang boksidor. Hindi niya mapapatawad ang kanyang sarili kapag may mga nangyayaring masama sa dalawang kaibigan niya. Ang sagot naman ng batang si Gutor. Malapit na tayo, Tiyo Riba. Susundan ko na lamang ang kanilang mga presensya. Ngunit kinakailangan na natin ng dubling pag-iingat. Mukhang mas malalakas ang mga nandirito na mga engkanto kumpara doon sa mga umaatake sa atin. Ilang sandali lamang, tumigil na ang mga ito sa kanilang pag-usad doon sa isang tapat ng gusali. Sa tingin ng mga ito, mukhang tindahan iyon ng mga inumin, mga inuming alak sa mundong iyon. Agad din nilang nasisipat ang mga bisitang mga tao din doon sa loob. Agad na wika nitong si Gutor. Tiyo Riba, nasa loob ng tindahan na iyan sina Kuya Kukoy at Kuya Binjo. Ano na ngayon ang ating gagawin? Sagot naman agad nitong si Riba. Papasok tayo sa loob, Gutor. Magmanman tayo doon sa loob sa bawat kaganapan. Kaya mo bang matunton ang kanilang insaktong kinaroroonan ngayon, Gutor? Ang muling tanong nitong si Riba doon sa bata. Sagot naman nitong si Gutor. Oh, Tiyo Riba, kahit pa na maglatag ng mga malalakas na mga harang ang mga ito, kaya ko nang mahanap ang insaktong kinaroroonan nila ni Kuya Kukoy. Doon sa pasukan ng tindahan, agad nilang napapansin ang apat na mga engkanto doon na kaysasama ang mga titig sa kanilang grupo.
Kaya agad na nakapagpasya ang mga ito na maglatag na ng mga mas malalakas na mga usal na sa bulag. Kailangan munang maitago nila ang kanilang mga tangan sa mga ito. Pagkatapos, nagpasya na din ang mga ito na sina Riba at Gutor lamang ang papasok doon sa loob at sina Carlo naman at Toto ang maiiwan sa labas. Bukod kasi sa apat na mga engkanto na masama ang mga titig sa kanila, may mga nasisipat pa ang kanilang grupo na umaligid doon na maaaring mga bantay din ng grupong Asuke. Nagpasya na mga ito na kailangan na nilang kumilos. Ang dalawa na sina Riba at ang batang si Gutor, mabilis nang naglalakad ang mga ito papasok doon sa tindahan na iyon. Samantalang sina Carlo naman at itong si Toto, mabilis nang nakapwesto doon sa gilid ng tindahan. Nakahanda na din ang mga bata kung sakaling magkakaroon man ng labanan. Ngunit nang akmang papasok na sina Riba, agad silang hinarang ng apat na mga engkanto na nagbabantay doon. Hinahanapan agad sila ng mga kaukulan na mga katibayan na hindi sila mandrigma. Napamura ng pabulong itong si Riba. Mabuti na lamang at kasama nila ang batang si Toto na siyang mayroong mas kalakasan ng mga usal na sa bulag. Dahil sa mga usal ng bata, nagagawa nilang maitago ang kanilang mga tangan sa mga engkanto. Lumipas din ang ilang mga minuto bago napapayag ng mga ito ang apat na mga engkantong bantay sa kanilang pagpasok. Nang tuluyan ng makapasok ng dalawa, nagiging malikot na ang mga titig ng mga ito. Samantalang itong si Gutor, agad na pinakiramdaman ang kinaroroonan nila ni Kukoy at Binjo. Marami silang nakikita doon sa loob na nag-iinuman at mayroong mga tao din doon sa loob. Agad pa nga na lumapit ang mga ito sa kanila nang makikilala din ang kanilang pagkakilanlan. Ngunit umiwas agad ang dalawa dahil ayaw nilang maabala at baka mabuko pa ang kanilang pakay. Sabi agad nitong si Gutor nang makapwisto na ang dalawa doon sa sulok. Tiyo Riba, hindi ko maintindihan. Nararamdaman ko na ang kanilang insaktong kinaroroonan ngayon. Ngunit mukhang nasa ibabang bahagi ang mga ito ng ating kinaroroonan. Sagot naman agad na pabulong nitong si Riba. Kung ganun, Gutor, maaaring mayroong underground ang tindahan na ito. At iyon ang dapat natin na mahanap. Kailangan natin na makita ang pintuan pababa.
Doon naman sa loob, pinag-aralan agad nila ni Riba ang bawat galawan ng mga hinihinala nilang membro ng grupong Asuke. Hindi din nila inalis na baka kasabwat ng mga ito ang ilan sa mga taong nandoon sa loob. Makalipas ang ilang mga sandali, habang lihim na nagmamatsyag ang dalawa, may nakita silang dalawang mga engkanto ang naglalakad papunta doon sa gilid. At lumipas ang ilang mga minuto, hindi na lumabas pa ang mga iyon. Kaya naghihinala ng mga ito na maaaring iyon na ang daanan pababa. Kaya nang makakita ng tiyempo ang dalawa, mabilis na silang kumilos. Agad nang sinamantala nila ang pagiging abala ng lahat ng mga nilalang na nandoon sa loob. At agaran na nilang pinuntahan ang kanilang nakikitang pinasukan kanina ng dalawang mga engkanto na hindi na nila nakitang muling lumabas pa. Ngunit ang hindi alam ng dalawa, mayroong mga naghihinala na pala sa kanilang mga ikinikilos at nagdududa sa kanilang mga galaw. At gumawa agad ang mga engkanto ng patibong at iyon, nahulog sa patibong sina Riba at itong si Gutor. Nang may makitang pintuan kasi ang dalawa, sinamantala ng mga ito na walang ibang mga nilalang ang nakakita sa kanila. Agad nila iyong binuksan at pumasok nang mapagtantong pababa na nga iyon ang inaakala ng dalawa. Tuluyang makikita na nila ang dalawang bihag ng mga asuke na sina Binjo at Kukoy. Ngunit nang makababa ng mga ito, biglang sumarado ang pintuan na pinasukan nila at biglang nagliliwanag na lamang ang kanilang kinaroroonan na ikinagulat nila ni Gutor at Reba. Hindi kasi nila naramdaman ang presensya ng mga engkanto sa loob na iyon. Hinala nila mayroong gumagawa ng mga sabulag kaya hindi nila naramdaman at napansin na doon pala sa loob marami palang nakahintay sa kanila na mga mandirigmang mga engkanto at membro ng grupo ng Asuke. Agad na wika nitong si Riba na napapamura na. Punyeta, mukhang nahulog tayo sa kanilang patibong, Gutor. Naramdaman mo pa rin ba ang mga presensya nila ni Binjo at Kukoy? Sagot naman agad ng bata. Oh, Tiyo Riba, nasa ibaba pa rin ng ating kinaroroonan ang mga ito at maaaring ang pintuan ay yan ang papunta doon sa baba. Sagot naman itong si Riba na hinugot na ang nakasuksok na punyal sa kanyang tagiliran na sa tingin niya mukhang mapapasabak sila ngayon sa matinding bakbakan at ang pinakamatindi, mukhang alam ng kanilang kalaban ang kanilang ginawang pagpasok sa kanilang teritoryo. Kung ganon, Gutor, wala na tayong mapagpipilian pa kundi ang lumaban at patayin ang lahat ng mga ito bago tayo tuluyang bumaba doon sa ibaba.
Ang sagot naman agad nitong si Gutor. Hindi naman ganun kalakasan ang mga ito, Tiyo Riba. Kaya agaran natin nakitilan ang lahat ng mga ito sa kanilang mga buhay at pagkatapos agad na tayong bumaba. Kailangan natin na bilisan ang pagligtas sa kanila ni Kuya Binjo bago pa dumarami ang ating mga kalaban. Natitiyak kong doon sa itaas at sa labas, maaring nakakaharap na nila ni Carlo at Toto ang iba pang mga membro ng Asuki. Ngunit napatigil sa kanilang pag-uusap ang dalawa dahil biglang umatake na ang mga engkantong nandoon sa loob. May hawak na mga armas ang mga ito. Mayroong mga palakol na gawa sa kahoy, mayroong mga matatalas na mga itak at mayroong mga latigong baging. Kaya kumilos na din ang dalawa. Itong si Riba, gamit ang kanyang punyal, napakabilis na umatake na din ito. Hinaribas na nitong si Riba ang lahat na bawat maabot ng mga engkanto. Pinagsasaksak niya ito sa iba't ibang parte ng katawan habang itong si Gutor gamit ngayon ang kanyang kadena. Agad niyang pinipitik ito doon sa mga engkanto. At bawat matamaan naman ng mga kadena nitong si Gutor, agad na matutuhog ang kanilang mga katawan at bubulagta na wala ng buhay. Sa loob ng ilang mga segundong labanan, sobrang nagulat ang mga engkanto. Hindi nila inaasahan na ganon pala kabagsik at kalakas ang dalawang pumasok sa kanilang teritoryo. Agad nilang pinalibutan ang dalawa. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, kakaunting bilang na lamang ang natitira sa mga ito. Nais na ng mga ito na tumawag pa ng ibang mga kasamahan para pagtutulungan ang dalawang malalakas na mga antingero.